Pero Leilani, kailangan ko talaga puntahan si Graciela. Sana maunawaan mo.
Bakit kailangan ikaw pa? Bakit kailangan ikaw ang magligtas sa kanya?
Leilani, ako nagdala kay Graciela sa gulong ito. Ako dahilan kung bakit bihag siya ni Louie ngayon at pwede siya mamatay. Kaya kailangan ako tumulong sa kanya.
Paano kung may mangyaring masama sa'yo? Paano kung patayin ka nila?
Hindi mangyayari yan.
Martin, paano naman ako? Ano nang mangyayari sa akin kung mawala ka? Wala na akong mga magulang, wala na rin si Kiefer sa akin. Hindi ko nakakayanin kung pati ikaw. Martin, hindi mo kailangan gawin to. Humingi na lang tayo ng tulong sa mga kinauukulan. Sila nang bahala kay Graciela. Ako, ako mismo haharap sa kanila.
Malapit na magbukang liwayway. Kailangan ko na umalis.
Martin, huwag ka na kayang umalis.
Leilani, kailangan ko gawin to. Ito lang ang paraan. Gusto ko maintindihan mo kung ba't ko kailangan gawin to. Kung bakit ko kailangan umalis.
Martin, sandali. Sandali. Eh, hindi ko na yata kaya eh. Natatakot ako.
Leilani, kayanin mo. Kayanin mo. Ikaw na rin nagsabi, hindi ba? Para sa ating lahat to.
Mag-iingat ka, ha? Babalikan mo ko. Babalikan ng buhay.
Walang masamang mangyayari sa akin.
Mahal na mahal kita, Martin.
Mahal na mahal din kita.
Hanggang ngayon.